Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sino mang kumain nito. At ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman." Dahil dito'y nagtalo-talo ang mga Hudyo. Paano maibibigay sa atin ng taong ito ang kanyang laman upang kanin natin? Tanong nila. Kaya't sinabi ni Hesus, "Tandaan ninyo, malibang kanin ninyo ang laman ng Anak ng Tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw, sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananahan sa akin at ako sa kanya. Buhay ang Amang nagsugo sa akin at ako'y nabubuhay dahil sa kanya. Gayun din naman, ang sino mang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Ito ang pagkaing bumaba mula sa langit. Ang kumakain nito'y mabubuhay magpakailanman. Hindi ito katulad ng kinain ng inyong mga magulang sa ilang. Namatay sila bagamat kumain niyon." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Paano tayo tumutugon?
Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ika-20 linggo sa karaniwang panahon. Ang ebanghelyo natin ngayon at itong mga nakaraang linggo ay tila isang paglalakbay. Nagumpisa sa himalang pagpapakain sa mahigit 5,000 tao. Nagpatuloy ito ng paulit-ulit na paanyaya ni Jesus na tanggapin siya. Ngayon ay muli tayong inaanyayahan na tanggapin siya at makipag-ugnay sa Kanya. Sabi nga sa isang lumang kataga, "Tell me who your friends are, and I will tell you who you are." Kung saan ka nakaugnay, malamang magiging ganon ka rin. Kung mabuti ang mga kaibigan mo, magiging mabuti ka rin tao. Kung tayo ay nakaugnay kay Jesus, tayo rin ay magiging katulad niya. Minsan din kung saan-saan tayo nakaugnay. Nakaugnay tayo sa social media, sa mga gadgets, sa mga online games, sa mga kaibigan natin. Subalit patuloy na inilalapit ni Jesus ang kanyang sarili sa atin. Patuloy niya tayong inaalok at inaakay papunta sa Kanya at tanggapin siya. Pero, paano tayo tumutugon sa paanyayang ito? Naging katulad ba tayo ng mga Hudyo noon na ayaw tanggapin ang mga pananiniwalaan at pinaniniwalaan ang sinasabi niya sa kanila? Na sa kabila ng himalang kanilang naranasan ay ayaw pa rin nila siyang paniwalaan. Marahil ang iniisip nila ay yung pisikal na katawan na dugo ni Jesus. Kung ating uunawain mabuti ang nilalaman ng Ebanghelyo, ito ay ang pagkakaroon ng mas malalim na relasyon kay Jesus. Sa Ebanghelyo natin, binibigyan tayo ng assurance ng malaking biyaya na naghihintay sa sino mang tatanggap sa Kanya. Isa na dito ang pagkakaroon ng buhay na walang hanggan. Muli, paano tayo tutugon? Paano natin siya tatanggapin? Mga simpleng bagay lang ang hinihingi sa atin. Magdasal, magsimba, tanggapin siya sa banal na komunyon at isabuhay ang mga utos ng Diyos. Harinawa, sa pagtanggap natin kay Jesus sa ating mga buhay, ay magkaroon tayo ng bukas na kalooban at pangunawa na tanggapin ang kanyang mga biyayang hatid. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang panalangin. Panginoon, bigyan mo po kami ng bukas na kalooban upang matanggap ka namin at magkaroon kami ng mas malalim na relasyon sa iyo.
Hinihiling namin ito sa pangalan ng iyong Ama at kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.